So yan guys, for today's video, ayan, nakakuha tayo. So yan guys, habang uh, umaga pa lang, maaga po kasi akong nagigising. Ayan guys, ito po si Kabuhat, may simpleng pangarap lamang. Ayan po mga kabuhat, ayan oh, pupunta ako rito sa tabing dagat. Ito kasi ang uh, ginagawa ko kapag uh, may time. Ayan, tinitingnan ko tong mga tao, ayan, mag, uh, mag uh, ano na sila ng uh, bangka, oh. Hihilahin na nila. Ay, or uh, ipupunta na nila sa ano, sa dagat. So ayan, so makikitulong tayo o makakabili tayo ng mura. Kasi dito makakabili tayo ng fifty pesos, seventy pesos kapag may pera ako. Ayan, so guys, sinasabayan ko naman pag pumupunta ako ng dagat. Ayan, uh, warm up ang tawag dito ay uh, stretch. Ayan, para kang nagja-jogging pero steady, at saka sasamahan ng uh, push up. Ayan, nakaka thirty push up, fifty push up lang naman tayo. So ayan, umahigit pa. Simpleng buhay yan mga kabuhat. Ayan oh. So ito yung aking uh, pinaggagawa kapag umaga mga kabuhat. Kasi ito makakatulong sa ating kalusugan. Kaya nga sabi nga, samahan ng ehersisyo, pangarap at dasal mga kabuhat para lumakas sa hamon ng buhay. So habang tinitingnan ko mga kabuhat, ayan, ayan ang magandang uh, paligid ng dagat. At habang ako'y uh, nakakuha na rin kahit papaano ng konti. Ayan, nakakuha tayo ng uh, medyo mura. Ayan, fifty pesos. Ayan, iuwi na natin mga kabuhat para ating malinisan. Ayan, oh, ang ganda ng uh, sikat ng araw ngayong uh, Sunday. Ayan mga guys, oh, for today's video talaga makikita natin yung simpleng buhay. At ah, nakauwi na ako dito sa bahay. Ayan, oh, nakakuha tayo ng pangluto kahit pa paano ay meron tayong pangulam. Ayan mga kabuhat, simpleng buhay lang naman ay masaya na. Ayan, yung kumain ka ng tatlong beses sa isang araw, isa ng pagpapalaya mo mula sa ating pong lumikha mga kabuhat. So ayan, ating lulutuin. Ayan, nakamagayat na rin tayo ng mga rekado. Ayan, pagkatapos nating mag-warm up ay magluluto na tayo. Uh, magpe-prepare tayo kahit pa paano may makakain tayo. So yan mga kabuhat, uh, simpleng ulam, adobo. Ayan oh. So habang niluluto ko yan mga kabuhat, uh, nagpe-prepare na rin ako ng mga plato para kami po ay makakain. Ayan, at sili. Ayan, may kape na rin. So yan mga kabuhat, kain tayo. Ayan, kumpleto rekado na. So at habang uh, ako ay uh, salamat sa inyong patuloy na suporta mga kabuhat.